Ako po, po ay bumubuto ng no. Pinakinggan ko ang uh, mga sponsorship speeches ng ating mga kasamahan. Tama naman. May basihan para sa humanitarian consideration. Dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basihan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina Subalit kaya nang nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri sinabi niya mag magagalit ang mga biktima ng EJK libo libo ang pinatay libo libo pa ang nawalan ng ama ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko sa isang banda tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. I vote no.